Hinding-hindi ako susuko. Ilang beses mo na bang naisipang sumuko? Ilang beses kang nakaramdam ng kawalan ng lakas, na para bang lahat ng iyong pagsisikap ay hindi katumbas ng halaga? Ang buhay ay maaaring maging mahirap, ang mga pakikibaka ay maaaring maging mabigat, ngunit ngayon nais kong ipaalala sa iyo ang isang makapangyarihang katotohanan: sa Diyos, maaari kang mahulog, ngunit hindi ka kailanman mananatili, dahil Siya ang bumubuhay sa iyo. Ang salita ng Diyos ay nagpapakita sa atin na ang paglalakbay ng pananampalataya ay hindi madali, ngunit ito ay puno ng pag-asa. Sinabi ni Apostol Pablo sa Filipos tatlo oras labintatlo minuto at labing-apat na, "Isang bagay ang ginagawa ko, nililimot ang nasa likuran at pinipilit ang nasa unahan, nagpapatuloy ako sa layunin para sa gantimpala ng makalangit na tawag ng Diyos kay Kristo Jesus." Nangangahulugan ito na, kahit na may pagkahulog, pagkaantala, o kahirapan, kailangan mong magpatuloy. Sinusubukan ng buhay na pigilan tayo sa mga alalahanin, utang, sakit, mga taong hindi naniniwala sa atin, mga salita ng panghihina ng loob. Ngunit alam ng mga nagtitiwala sa Panginoon na ang kanilang lakas ay hindi nagmumula sa mundo, kundi mula sa Diyos. Sa Isaias forty, bersikulo tatlumpu't isa, nasusulat, "Ngunit silang nagsisipaghintay sa Panginoon ay magbabago ng kanilang lakas, sila ililipad sa mga pakpak na parang mga agila, sila itatakbo at hindi mapapagod, sila ilalakad at hindi manglulupaypay." Marahil ikaw ay pagod at walang lakas, ngunit ang pangakong ito ay para sa iyo. Binabago ng Diyos ang iyong lakas, ang iyong pag-asa, ang iyong pananampalataya. Maging si Jesus ay napaharap sa pagtanggi, pag-uusig, at pasakit. Ngunit hindi siya sumuko dahil may layunin siya. Gayon din, mayroon ka ring layunin sa Diyos. Maaaring maantala ng buhay ang iyong mga plano, maaari itong maglagay ng mga hadlang sa iyong paraan, ngunit hindi nito mapipigilan ang nakaplano na sa iyo ng Panginoon. Sa dalawa Korinto apat, bersikulo walo at siyam, hinihikayat tayo ng Bibliya sa pagsasabing, "Kami ay nahihirapan sa lahat ng dako, ngunit hindi nadudurog, nalilito, ngunit hindi nawala ng pag-asa, pinag-uusig, ngunit hindi pinabayaan, sinaktan, ngunit hindi nawasak." Kung nahihirapan ka, ito ang kumpirmasyon, hindi ka nag-iisa, kasama mo ang Diyos. Bigyan mo ako ng lakas na huwag sumuko, lakas ng loob na harapin ang mahihirap na araw, at pag-asa na maniwala na ang aking tagumpay ay darating sa sarili nitong panahon. Panginoon, i-renew ang aking pananampalataya, alisin ang aking panghihina ng loob at pagkabalisa, at tulungan akong lumakad ng nakataas ang aking ulo, alam na ikaw ang aking suporta. Hindi ako susuko dahil alam kong hindi ka sumuko sa akin. Sa pangalan ni Jesus, ako'y nagdarasal at nagpapasalamat sa iyo. Amen.